What's very, ano now, very heartbreaking, itong walong pulis po, no, na nahuli, na pumunta po dyan sa Las Piñas at nagbitaw na po si General Marbil na sabi niya, no second chances. Maybe you can shed light this and oh, what's going to happen? Ganito na ba ka-rogue yung ating mga kapulisan and how blatant they are to go and do, ano, no, serve an arrest warrant tapos nanakawan pa nila 84 million pesos worth of jewelry, cash, watches, at who else, no, mga gadgets. Kayo na po magkwento po, Attorney Calinisan, kung ano po mga hakbang ang gagawin po ng NAPOLCOM laban po dito sa mga rogue policemen na ito.
Una ko, mabigat to sa kalooban ko eh, kasi only a few days before, pinagtatanggol po natin ang uniforme ng PNP kasi nga medyo nabastos ng konti ng isang miyembro ng isang traffic agency.
MMDA. Oo.
Di ba? So tapos here comes the next day, mabalitaan natin na may walo tayong pulis na involved dito sa ganitong klaseng kaparaanan. Eh hindi po ito katanggap-tanggap. Ang una po natin ginawa, nakipag-usap po tayo sa Regional Director ng NCRPO na si General Aberin. Kami po ay nag-coordinate kung ano pong magandang gawin dito. Ang napag-usapan po namin, eh, ang NCRPO will be heading the investigation. So while the NAPOLCOM can investigate, napag-usapan po namin na ang NCRPO po muna ang mag-iimbestiga dito.
Okay.
Kaya kung pansinin po ninyo, nag-action na rin po si Chief PNP, pati po si NCRPO Chief, yung pong mga miyembro ng SOU, eh, sila po lahat eh, nasibak. Yung pong head po ng District Director po ng Eastern Police District eh, na-relieve. At pinapakasuhan na po ngayon silang lahat sa Internal Affairs Service o sa IAS. So tuloy-tuloy po ang investigasyon sa kanila. We will also give them their due process. However, if I may speak very freely, while the investigation is still ongoing, medyo mukhang klaro po yung nangyari.
Yeah. Oo.
Isa na ho masasabi ko, hindi ho natin papayagan ang ganitong klaseng pangyayari sa loob ng Philippine National Police. I hope they have a good explanation for this. But I cannot believe that these things can still happen, especially right now.
Yeah. Oo. Okay.
So nangyari eh, yung nung April 2, etong kanilang operation sa laban dito nga dito sa Chinese national na to, exclusive subdivision po sa Las Piñas City. Na alam naman po natin, nasa ilalim po yan ng SPD, no, na Southern Police District. Ano po ang ginagawa ng police from the Eastern Police District sa Las Piñas, no?
District.
And I believe naman pwede naman po, pero meron pong protocols po na nilabag din, ano?
Totoo. Actually, tama po kayo, Ma'am Ali. Parang ang pulis na rin ang pag-iisip ninyo. Pwede po mag-operate ang ibang unit sa ibang jurisdiction. Ang number one lang po na kailangan gawin eh coordination. Hindi ho po pwedeng papasok ka na lang sa ibang jurisdiction, eh baka magkaroon ng misencounter na tinatawag. So cardinal rule po yan sa uniform service na kailangan mong kausapin ang hari dun sa area na yon. In this case, apparently there is no coordination made.
Oo, coordination.
Tapos eh, from what I heard from our investigation, itinatanggi rin nung head ng SOU na alam niya ito, natanggi rin nung Eastern Police District Director na alam niya, eh imposible eh. How should I put it? Yung mga police na involved dito eh 8 low-ranking policemen, mga patrolman na kung tutuusin.
Oo.
Patrolman pala ang ranggo
Patrolman. Oh.
Hindi gagalaw yan na walang kumpas ng isang opisyal.
Correct.
na mas mataas sa kanya.
So,
Oo.
They must be following orders.
oo, hindi ko binibili.
Orders, oo.
Oh.
Hindi ko binibili na sila lang.
Oo.
There is someone else there.
Oo.
And the investigation being conducted by the IAS and the NCRPO, I believe will uncover the truth. Hopefully, lumabas yung buong katotohanan dito, hindi yung selective truth lamang.
Oo.
I heard also na yung pinaghahanap na isang yung boss ng walo na yan is giving feelers na he wants to surrender.
Coballes. Oo.
If all goes well, he might surrender today.
Oo.
He was given the deadline until yesterday.
Oo.
Pero hopefully he will surrender today.
Oo.
And with his surrender, malaman na natin ano ba talagang tunay na nangyari dyan, sino ba ang nagutos, hanggang sino ba ang may alam sa taas, para managot na ang dapat managot.
Oo. You're referring to Major Emerson Coballes, no, who went AWOL, at saka he's supposed to be the designated team leader, but he was not there during that operation of April 2.
The operation.
Correct?
Correct.
Oo.
Ang sabi niya, based on dun sa mensahero na tumatawid, hindi daw niya alam yung lakad ng mga bata niya.
Oo.
Eh, of course, I do not believe that.
Oo. Oo. Ito.
If he wants to surrender here, he should man up.
Oo.
I will not cover up for anyone na gusto lang proteksyonan ko.
Oo.
No, I will not allow that.
Oo. Oo.
Kung gusto niya sumuko, sumuko siya, pero he should tell the truth.
Yeah. Oo.
Hindi yung gagawa pa tayo ng senaryo na mali naman.
Oo. Ito, attorney lang, Calinisan, ito yung medyo nakakagulat, no? Yung investigation showed na yung the suspect supposedly itong si Jay Lee, yun dapat yung huhuliin nila, pero mistaken identity kasi yung tunay na Jay Lee ay nahuli na daw ng CIDG noong March 2023 pa. So, <laughs> ano supposed to be yung kaya ang ano ng kwento?
Ang gulo ng kwento, no?
So, sino ba to si Jay Lee at bakit po siya binigyan supposedly ng warrant of arrest na bailable naman yung amount na 200,000, pero sinasabi ng mga operatiba, sinusuhol daw sila ng 14 million. Parang sa 200,000, magbabayad ka ng 14 million?
Totoo po, ma'am. Nakakatawa yung alibay eh.
Oo, yung narrative. Sige nga.
Bailable po yung kaso, tapos yung suhol, mas malaki pa doon sa bail.
Oo. Kaya nga.
Meron din rin po tayong report kung sino po yung taong yan, pero since it's under investigation, baka dapat po eh, tahimik muna po ako doon sa aspetong yan.
Oo.
Pero I think the report is out in media na there was quote-unquote bribe money being given and being surrendered by these policemen.
Yeah.
Eh, medyo ano eh, incredible eh. The story is too good to be true.
Oo. Oo.
In fact, parang ano eh, it's obviously concocted.
Oo.
So therefore, things must be uncovered. Dapat palaliman yung investigasyon ng IAS. Tiwalang-tiwala tayo sa Inspector General ng IAS na si Director General Dulay. Alam ko na magtatrabaho siya ng maayos tungkol dito at aantayin natin ang resulta ng investigasyon ng IAS.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.